Ano pangalan mo?
Alvin po.
Ha?
Alvin.
Alvin. Ikaw yung bago. <laughs> Yan na. Yan si Master. Master Ariel. Sarap ng lulutuin, no? Yeah. Yeah. Pakita mo nga kami ng ano, ng exhibition. Yun, no? Oh. Yung hinahagis yung sandok. Siyempre. Oh. Nagrereklamo itong isang to, ah. Ha? Sino ba to? Oy, Jing, yung asawa mo, yan, nagrereklamo, oh. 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 Gumagawa.